Pinas kaya kami.
Ating pong mawawala.
Nanistorbo kayo po.
Wow, ito pala yung nakikita ko sa personal. Na yun na. Uy, na, na guys, gusto niyo kape? Dito oh.
Hoy. Say, dito muna. Ito nga, ang ganda naman. Naka-landscape yan. Hello po, good afternoon. Ito po, sumugod na naman kami sa isang career mates namin. Nagkita-kita kami. Andito na po kami sa Dito po kami ngayon.
Tao po.
Bilang isang real mates through ano rin po siya.
Namamasko po.
Pusa yung isda. Maaga kami namamasko. Pusa yung isda.
Namamasko po.
Yes.
Ay, kakit na naman yung balena. Something lang naman. Wow.
Si Beshi. Wow. Si si Beshi.
Gawin nyo na yung... Huwag kayong mahiya, guys.
May totoong baril ako.
Paglo na po muna ba ako?
Ano nga to?
Finally po, nakita na namin po ang hinahanap namin bahay. Muntik po kami nagkaligaw-ligaw.
Uy!
Pati po doon sa unang bahay na pinuntahan namin kay Mayora Regina, naka-remix po namin.
Hello.
Naligaw-ligaw po kami. Tapos sa pangalawang bahay po kay Mayora John, na real mates din po namin. Naligaw din po kami. Ayan, puro ligaw-ligaw po ang nangyari. Pero exciting naman po.
Okay, i-upload.
Ayan.
Direkta na kayo.
Ano tani?
Masaya naman po yung araw na ito with real mates.
Walang kaya kanya niya. Ang dami kong pag-voice over. Walang live yung kaya.
Ayan. Ayan o, kaway-kaway muna kayo dyan. Asan na siya? Ayun, o. Kaway-kaway. Huwag kang mag-alala, maganda ka dito. Maganda tayo dito. O, di ba? O, di ba? Maganda?
No!